So guys, may nakita naman tayo. Katabi rin nila sir doon sa kabila na plilag natin ngayon. So ito guys, sa mga bag oh. Leather to guys oh. Oh, leather na bag. Magkano dito ma'am? 500. Oh, yun 50 lang guys oh. May bag na kayo rito oh, leather. Oh, 50 pesos guys. Yung isa ma'am, ito. Ganun din. Oh, 50. Oh, dito naman tayo. Para makita naman natin yung anong nilalatag dito sa bandang dulo. Ito guys, lagayan ng mga ballpen o lapis ba to. Pero guys, maraming pwedeng ilagay rito. Pwede rin cellphone nyo rito kung sakali man, no? Mga pang ballpen-ballpen dyan. Diba? Magkano dito ma'am? 20 pesos guys oh. Dalawa na to, oh. Dalawa. Dalawa. Ito ma'am, ano to? Ay, oh, ganda oh.
Ayun, para pag ano ka, no, na tawag dito. Para nakikita ka, no? Magkano kaya ate?
Oh. Guys, warning device po ba to?
Magkano yan? Magkano ganyan daw?
Hindi ko nga alam eh. Ma'am, magkano? Oo nga, ganda. Magkano po sa warning device? Ha? 100. Okay, sir, shoutout po dyan. Oh, shoutout kay sir, namimili din. Oh, taga saan po kayo? Taga saan?
Kandula.
Saan po?
Lakandula.
Lakandula.
Kando. Saan yan?
Shoutout dyan, sir, ha.
YouTube yan?
Opo, YouTube po to. Oh, shoutout po sa inyo. Oh, namimili sir, may nabili na po ba tayo dyan?
Wala pa, mimili pa lang.
Ah, bibili pa lang. <laughs> Shoutout sa inyo sir. Ingat-ingat po. Thank you marami. Oh, continue tayo guys. Habang maaga pa. Oh, dito tayo. Ano naman to? Ha? Pabango. Oh guys, pabango pala to. Magkano naman po dito? Ano? 300. Oh, 300 guys. Sa pabangong ganito. 300 oh. Sa mga warning device po. Po yan guys oh. 100 lang guys oh. Pag nasiraan kayo, pwedeng-pwede nyong gamitin to warning device na to. Diba? Oh, para hindi po tayo maaksidente pag nasiraan po tayo sa gitna o ano, pwedeng-pwede na po natin gamitin yan. Diba? Sa mga antena naman guys oh. Oh, antena ng TV nyo. Magkano ma'am? 100 din guys sa antena na to. Ba, dami dito oh.
May dati pa sa akin, sir.
Oh, yan oh, mga bulb siya. Oh, meron din doon mga toys oh. Diba? Vacuum yun na ma'am. Vacuum no. Magkano ibentahan niyo sa ganyan?
Wala na yung katawan niya. <laughs> Oo, you know, pero parang ano ko yan eh, vacuum, alam ko vacuum, mini vacuum. Oh, guys, mini vacuum yun. Nangangailangan kayo ng bandang dulo. Yun, pwedeng pwede yun guys kung meron kayong ganyan na vacuum. Diba? Mga pangsasakyan guys, pwede yan sa mga sopa. Mga hindi natin kayang anuhin yung dumi, pwedeng pwede po yun. Oh, dito naman oh. Oh, guys, oh, sa mga outlet dyan. Sa mga outlet na ganito. Benching ko. 25 pesos guys, may outlet na kayong ganito dito. Oh, mas sa mga computer dyan dito, meron din. Gloves guys, oh. Pang motor. Magkano ma'am? 100. Oh, dito katabi niya guys, uniform. Oh, uniform to guys. Magkano ma'am? 150 guys, oh, sa uniform na yan, oh. Ito pa guys, oh, mga ano na yun, oh. Oh, sa mga nangangailangan yan, oh. Marami rito. Sa magtiyaga lang kayo mag-ikot dito sa Carmen Planas, marami kayong mapipili rito ng mga gadget na kailangan nyo sa bahay nyo. Lalo-lalo na lang ngayon na mga sumasapit ang mga tag-ulan. Yan guys. Dito guys, maraming mga rechargeable o mga ilaw dyan guys, mga bulb. O yan dito, marami kayong mapipili rito. Oh, dami oh. Nakalatag lang. Hanggang doon pa, may mga cellphone pa dyan oh. Diba? Oh, ganda oh. Oh guys, ito, katulad nito. Kailangan nyo. Oh, dito lang. Magkano to ma'am? 30. 30 pesos guys. Oh, eto lights to guys. Ilaw to eh. Alam ko ilaw to. Yan to, pero 220 volts din to. Yan, pero kailangan guys ingat kayo pagkabit nito. Kasi meron tong power supply niya na hindi direct yung current niya para hindi kayo masabugan. Kailangan meron kayong i-connect dito. So ito guys, so ganda rin to gamitin. Kano to ma'am? 70 na dito guys, oh. 70 pesos. Wow, dami oh. Oh. Diba? Tulad nito, dami. Basta guys, tiyaga kayong pumunta dito, pumili. Napakarami nyo makukuha dito paninda. Thank you. Kay Bossing oh, dami rin dyan. Boss, kunan natin. <laughs> Oh guys, katulad nito. Thank you ma'am, thank you ah. Di na kita kukunan. <laughs> Salamat, salamat sa inyo dyan. Oh guys, dito naman. Ano naman to? Pwede rin level to oh.
O, level na, cutter pa. Ano ba nakalagay? Mini function cutter. Oh, ito pala yun guys, oh. Oh, may level ka pa, oh. Sir, magkano binta mo nito? 100. Oh guys, sa mga nangangailangan dyan ito, maraming function to guys, oh. Oh, mini function cutter. May level ka pa rito, oh, na magagamit mo. Yan guys, oh. Kita nyo naman, oh. Oh. Matakbo-takbo siya guys, oh. 100 lang to, oh. Di ba? Oh, may recorder rin dito. DVD recorder. Sir, magkano dyan sa ganito mo? Recorder, 200. Oh guys, sa mga may CCTV dyan. <laughs> Oh, di ba? Meron din dito, oh. Dami dito guys, oh. Ano ba to? Chopstick. Dito sir, sa chopstick mo, 300. 30. Oh guys, sa chopstick pala na to, sambalot na 30. Ganda, oh. Oh guys, oh. Sa mga nagcha-chopsticks dyan. Oh, dito na kayo, 30 lang. Isang ganito na, oh. Isang pa, ano na to, 1, 2, 3, 4, 5. Kabilaan pala to, 10. Oh. 10 tao guys, pwede dyan. 30 pesos lang, oh. Chopstick guys. Yun, oh. Dito sa mga ganito mo sir, 150. Oh, yan guys, oh, 150. Oh, di ba? Katumbas sa mga palengke dito, oh, na ano, pero mas malaki to. 150 lang guys, oh. Oh, dito naman sa mga nangangailangan nito. Oh, pangmasilya pala to guys. Yan. Magkano sir uli? 50. Isa po, isa. 50 isa guys. So kailangan talaga pag nagganito ka dalawa. So 100. 100 guys, 100. Oh, 50 pesos lang ang isa guys, ha. To 50 lang. Oh, diyan guys, oh, sa mga keyboard meron din. Sa mga shoes meron din. Sa mga sapatos mo sir, magkano naman? 100. Bawat isa po dyan, 30 yung pambata. Oh, dito sa isang to yung shoe, ano, rubber, 50. 50 pesos. Yung isa po, 100. Yung pala guys, yung 100. So, yan oh. Sa mga makakita nitong vlogs ko, punta kayo rito guys sa Carmen Planas, Buraotan na sinasabi nila. Napakamura guys na mga bilihin dito. Makakapili pa kayo kung anong gusto nyo rito. Napakarami guys, latag. Hanggang dun mula sa ano guys, siguro mga mula dulo hanggang kabilang dulo, mga 3 kilometro. <laughs> Ang haba. Oh, thank you. Sir, thank you ah. Basta pasalamat na lang ako. Thank you ng marami sa inyo.
Oh, guys, tapos na tayo mag-vlog dito kila Mama at Sir. Salamat na lang tayo. And guys, puntahan nyo na to dito sa Carmen Planas, Buraotan. May mga cellphone pa rin dito pala, oh. Oh, di ba? May mga cellphone-cellphone din dito, oh. Oh, punta na kayo dito. Thank you and bye-bye.